Kapatid, tanong, magsisisi po ba ang Diyos? Ang Diyos po ba ay magsisisi? God will repent? Yan ang tanong. Sasagutin natin ayon sa Biblia. Sa Biblia, Genesis sais, versikulo sais hanggang siyete. Nagsisisi ang Diyos na ginawa niya ang tao sa lupa at nalungkot siya sa kanyang puso. Nagsisisi ang Diyos. Saan pa? Unang Samuel fifteen onse. Sinabi ng Diyos kay Samuel, nagsisisi ako na ginawa ko si Haring Saul dahil siya ay lumiko sa pagsunod sa akin. Nagsisisi ang Diyos. Grabe, ano? Bagkus dito sa Numbers twenty-three nineteen, God is not a man that He should lie, or a son of man that He should repent. God will not repent. Okay? Psalms one one zero, one hundred ten sa Salmo, mga awit. The Lord, no? Verse four, the Lord has sworn and will not repent. The Lord will not repent. Ngayon, wala daw contradiction sa Biblia. Sige, lusot, lusot ka mo, palusot, lusot mindset.